Hi guys! Welcome to my vlog. At itim ko na. <laughs> Ayan, nandito kami today sa Subic again. Look at that. Wala masyadong tao ngayon kasi hindi siya ano, summer. Pero yon, ang sarap ng hangin, nakaka-relax masyado. Ayan, enjoy the view, guys. Ayan, dati na namin to napuntahan. Pag gusto namin mag-relax. Ayan, dito kami napunta sa Subic kasi dito yung malapit. Saka favorite place ng hubby ko tong Subic. Kaya yon. Wala siyang mga lumot-lumot kaya maganda yung ano, maganda yung water. May konting dumi, ayan, pero natural lang. Look at that water. Oh, linaw masyado, di ba? Ayan guys. Nakakuha ng kalaro yung aking baby. Oh. Let's go home na. Why you don't like? Daddy wants to go to the hotel na. You go na. Enjoy, baby. Are you enjoying? Okay, go. Oh.
Where's my sandal?
Oh, you play na with, what's the name of the girl? What's the name of the girl? Okay, you play na. Ito yun, guys. Ayan. Wala kasi siya mga lumot-lumot. At saka mas mabilis siyang puntahan dito compare mo sa ibang lugar. Sa Boracay, malayo masyado. Kaya yun, kapag long ano, yung aking hubby kapag sobrang pagod sa trabaho, tapos mga gawang holiday na mga ganito, mga walang pasok. Ayan, dito kami napunta sa Subic. Mabilis lang siyang ano, mabilis lang siya. At saka hindi siya ganun kamahal. Maraming, maraming murang hotel. Meron din namang mahal na hotel. Ayan, yung sa pinag-stayhan namin, hindi ko na siya, hindi, doon kami parati kasi malaki at saka maayos. Kaya yun. Diba? Ganda. Nakaka-relax. Ayan. Parang low tide yata ngayon kasi hindi siya ganun ka lalim yung dagat. Ayun, kita yung mga bato-bato. Ganda. See? Ang ganda. Super. Ganda ng water. Ayun o, may kantina sila doon. Meron sila doon na ano, na kainan. Pwede rin magbaon ng barbecue, parang sarap ng barbecue kanina. Wow, sarap ng hangin. Oh my God. You swim na, you swim na. Go! Ayun, picture sila ng picture kanina pa. Sana all. It's okay. It's okay.
Okay. Wow, sarap maging bata. Tampisaw, tampisaw. <laughs> Yung anak ko. Get your toys! Get your toys, Kate! Oh, they're going home na yata. Let's go na. Uwi na kayo? Ah, di ba? Oh, halika na dito. Let's go. No! No, Kate. Let's go. Daddy will get mad at you. No, no. They will come back. Halika na. Come here na, come here na. Go to Daddy. No, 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 no. Halika na dito, dito. Shh. Halika na dito. Let's go. Let's go, Kate! Kate! Shh. Let's go na. Gusto niya pumunta ng swimming pool. Sasama daw siya doon. <laughs> Ayan guys, kaya yon sa mga malapit sa Maynila, dito lang kayo pumunta. Subic. Gusto niyo mag-relax. Hangin pa lang oh, sarap na oh. Kahit paulit-ulit ako. Ayaw ko rin, ako hindi ako mahilig sa dagat maglangoy. Kasi mahihiluhin ako eh. Nahihilo ako sa ano ng dagat, sa alon ba. Kaya pero gusto ko mas bet ko yung maglakad-lakad ako ng ganito. Ayan. Lakad-lakad lang tayo dito. Mabasa yung paa. Okay na yun. <laughs> Okay na yung mabasa yung paa. Kate, let's go na here! Halika na. Gusto niya sumama dun sa swimming pool, Daddy. <laughs> Kay Iya. Halika na. Get the rocks. Thank you for watching, guys. Bye! Sarap mag-beach dito guys ngayon. Wala masyadong tao. See that? Nice. So nice.
You're alive, you're alive.
Masakit?
Oh. Look, you're alive. Look at that, oh. Oh. Oh, it's not a crab, Daddy. Yung head niya yan. Look at that, oh. Oh, look, it's look like a monster. It's look like a monster.
What can I say?
Lobster.
Lobster, baby. Look at the lobster, oh.
I don't like. I don't like.
Ay, nice. Ay, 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 aw, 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 aw.
What can I say?
Ayan, oh, ayaw niya magpakuha.
What can I
Ayaw niya magpakuha. Ayan na, ibabalik na kita sa ano. Ayan na, okay, ibabalik na kita sa ano, sa dagat. Okay. Go. Ay! Ay, ay. Oo. Hindi naman. Ayan na, ayan na, ayan na. Tinapon ko na sa dagat. Monkey!
Monkey.
How are you, monkey? Monkey. <laughs> He's walking.
I'm doing like this. That's not the way.
<laughs> What are you doing? Upside down. <laughs> Eh, doon ka, mag-dance ka doon. Why did you off? Turn on.
Ano meron?
Don't kiss the mirror, bad yon. Oh no, that's scary. Ay, pero ang ganda. Halika na.
I'm not very scared.
What did you see? Oh my God, this is so pretty. It's scary too.
Wow, butterflies.
Ano ba nakita mo? Patingin. Halika na. Kate, let's go inside.
Ah, dito kailangan ni 3D.
Oo. Kate.
What's the name? Look, I'm playing another. I'm playing another game. I'm playing another game.
Another game again.
That Israel has every right to defend itself, and that what happened on October 7th.